Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number thirteen, at number ten. Para sa three digits, number one, number four, at number five. Para sa LOTTO, anim na numero, number ten, number twelve, number thirty-seven, number twenty-three, number thirty, at number forty-two. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number seven, at number fifteen. Para sa three digits, number one, number three, at number nine. Para sa LOTTO, anim na numero, number thirty-four, number ten, number twenty-two, number twenty-eight, number thirty-seven, at number five. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number five, at number seventeen. Para sa three digits, number two, number seven, at number nine. Para sa LOTTO, anim na numero, number nine, number twenty-five, number thirty-one, number forty, number thirty-three, at number twelve. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number one, at number nineteen. Para sa three digits, number three, number five, at number zero. Para sa LOTTO, anim na numero, number ten, number twenty-nine, number two, number thirty-one, number thirty-six, number twenty-seven. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number six, at number twenty. Para sa three digits, number one, number two, at number nine. Para sa LOTTO, anim na numero, number thirteen, number fourteen, number twenty-nine, number seven, number thirty-four, at number forty.
Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number two, at number fifteen. Para sa three digits, number five, number six, at number nine. Para sa LOTTO, anim na numero, number eighteen, number thirty-six, number nineteen, number twenty, number thirty-two, at number forty-five. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number three, at number seventeen. Para sa three digits, number two, number five, at number three. Para sa LOTTO, anim na numero, number nine, number thirty, number twenty-three, number eleven, number thirty-eight, at number eight. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number four, at number nineteen. Para sa three digits, number two, number six, at number seven. Para sa LOTTO, anim na numero, number twenty-five, number fourteen, number thirty-eight, number twenty-five, number thirty, at number eleven. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number five, at number eighteen. Para sa three digits, number three, number seven, at number five. Para sa LOTTO, anim na numero, number twenty-two, number nineteen, number ten, number twenty-eight, number thirty-five, at number twenty-two. Capricorn, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number one, at number twelve. Para sa three digits, number two, number four, at number five. Para sa LOTTO, anim na numero, number ten, number twenty-seven, number thirty-three, number thirty, number thirty-eight, at number six.
Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number two, at number seventeen. Para sa three digits, number five, number six, at number eight. Para sa LOTTO, anim na numero, number four, number eighteen, number twenty-two, number twenty-seven, number thirty-four, at number forty-two. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number three, at number eighteen. Para sa three digits, number one, number four, at number nine. Para sa LOTTO, anim na numero, number nineteen, number twenty-five, number twenty, number twenty-nine, number thirty-six, at number forty.